Hello mga ka ops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga, nandito tayo sa may Antipolo. So nakikita niyo ba yung kulay dilaw na guhit na yan? Sa gitna, ito. So ang ibig sabihin niyan, bawal ka mag-overtake. So pag nakakita kayo ng ganitong dilaw dito sa gitna ng kalsada mga ka ops, na walang putol, so huwag kayo mag-overtake, bawal yan kasi baka mamaya may traffic enforcer dyan sa bungad, mahuhuli kayo. So saka bundok kasi to, oh. Talagang hindi tayo basta-basta pwede mag-overtake dito. Pero pag halimbawa nakita nyo naman mga ka ops, yung putol-putol, halimbawa kulay puti na putol-putol, yung guhit, yun, pwede ka mag-overtake. So karamihan kasi sa mga rider mga ka ops, hindi napapansin yan. Yung guhit na yan sa kalsada. Kaya minsan marami rin nadidisgrasya, kaya marami nahuhuli. So pwede ka mag-overtake sa gilid. Grabe oh. Ang init talaga ng panahon. So ayan, hindi ka talaga pwede mag-overtake dito. Sa gilid pwede tayo mag-overtake dito, pwede tayo dito. Ayan. Pero pag nakita mo naman sa gitna ito, ganito, broken line na ganito, yung kulay puti na yan, yan, ibig sabihin, pag nasa gitna yan, pwede ka mag-overtake. Ito, yung kulay puti na yan, broken line yan, tawag dyan. Pero yung dilaw na yan, sa gitna, so hindi talaga, hindi talaga tayo pwede mag-overtake dyan.
Lakwatserong Motorista.